Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan ang saya-saya ng Team Creamline. Nagtatalo na nilibutan nila si Jema Galanza. Thankful talaga lalo na si Alyssa kay Jema. Habang ini-interview itong si Jema ay talagang tumakbo na naman si Alyssa para yakapin si Jema at magpasalamat. Siyempre alam naman natin lahat na si J- Jema ang dahilan ng pagkapanalo nila sa fourth set. O, diba? Saan kayo hindi na sila umabot ng fifth set. So sana manalo din sila sa next nilang game versus Chery Tiggo. And then, andyan na kasi si Miss Volleyball na si Tots Carlos. Kaya congrats, congrats again Creamline at sa kay Queen Falcon, Lipad Darna, Jema Galanza. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye! Ayan, by the way, sana pasok na pasok na talaga sa finals ang Creamline at tingnan naman natin ang paglalaro ni Alyssa Valdez, as in balik daw. Ang ganda ng paglalaro ni Venom. So yan lamang again. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress.